Kasi mas sanay tayo sa Tagalog, di ba? Babaeng bao. Mama ko, 72 years old na. Galing Cavite siya. Pinapapunta nyo sa Centris doon sa nagsara yung restaurant para kumain lang. Sila pa ang gumastos, nag-ambagan sa gas. Mas malaki pa yung pinamasahe nila sa kinain nila at sila pa gagastos doon. Biruin mo, walang patawad yung mga yan kahit matatanda. Tapos kayo nagpapakasasa nasa Brazil. Grabe, napaka-luxurious, napaka-grabe ang pamumuhay, napaka-lavish. Naka-Ferrari yung apo, yung anak-anakan. Naka-Ferrari, merong Lamborghini, merong Ducati. Ito, totoo to ha, hindi to kwentong ano. Ito mga kapatid, hindi to kwento-kwento. Totoo to. Ito yung pinakapaboritong anak-anakan. Merong Lamborghini, merong Ferrari, merong GTR. Magkano yan? Ang GTR lang, magkano? Siguro nasa 12 million. Ferrari, Ducati, meron pa mga big bike, mga BMW na worth 2 million. Eh wala namang mga trabaho, di ba? Tapos yung nag-aambagan, mga mahirap na kapatid sa lokal na mga matatanda. Nagpe-pledge kahit wala nang ano, buong nagtitinda lang ng ano sa bangketa, nagpe-pledge para dun sa copy na monthly naguhulog 1,000, 1,200 ata dati. Kasi ako nag-copy din ako eh. Eh merong mga ano walang-wala, nagpe-pledge din. Tapos ang aambagan mo itong merong mga mansion. Anak ng toko, paiyak-iyak pa.
Alam mo, mas gusto ko pang mangutang. Maraming maligaya pag nangungutang ako. Meron akong apo na maraming pinapabili. Kahit mangutang ako, mapaligaya ko lang yung aking apo. Napapaligaya ko yung apo ko. Pag nangutang ako, mabili ko lang yung pinapabili niya. Tapos hindi lang yung apo ko lumiligaya. Lumiligaya pa rin yung nagpapautang dahil kumikita siya sa akin ng tubo. Sabi ko kay Brad Efren, mas gusto ko pa kung minsan magutang kaysa sa manghingi sa kapatid kasi hindi naman lahat ng kapatid nakahandang tumulong.
May mga kapatid kahit masagana sa buhay, hindi nila nauunawa yung sinasabi sa Biblia. Ang naghahasik sa kanyang sariling laman, sa laman aani ng kasiraan. At dapat ang naghahasik ng sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan.
Pero titigil din ako, huwag kayong mag-alala. Hindi naman to forever na ganito. Ayaw ko din naman ng ganito. Gusto ko lang mamulat yung ibang mga nandiyan pa. Hanggang ngayon kasi marami pang mga closet eh. Marami pang nabubuksan ng isip sa pagiging delulu. Buhay ko noon, umikot lang dyan. Sa totoo lang, yung buhay ko, umikot lang dyan sa samahan na yan. Dahil sa paniwala na tayo yung totoo. Yung mga nagbabasya sa akin dyan, baka hindi pa kayo nakagastos ng ticket ng worth 20,000. Hindi pa kayo bumibili ng mga produkto, inuubos niyo yung produkto sa lokal para sumuporta. Buti ako 6 years lang. Oh, yan si ate. Yan si Juby Canoneo La Chica, kapatid ko yan. Isa ako sa mga may kasalanan kung bakit sila naanib. <laughs> At ganito kasi yan. 16 years old ako noon. Nainganyo ako nung mapakinggan ko si Brad Eli sa Channel 13 sa programa ng Dating Daan sa Zamboanga yon, Channel 13 at saka DCRH dati. Sa radyo naman, pagkatapos sa TV, sa radyo naman hanggang alas 2 yun nakikinig ako. Parang naging addict ako noon, lalo na pagdating sa mga debate. Yun, na-addict ako doon sa pakikinig. Ano pa lang ako noon? 14 years old kasi 2 years bago ako umanib eh. Nakikinig ako ng 2 years. 14 years old, nakikinig na ako. So ako mismo ang nagdala sa kanila lahat. Mama, papa ko, isa kong kapatid. So apat kami. Kasi hinanap ko yung lokal sa Zamboanga, hinanap ko yan. Ako yung nagdala sa kanila lahat doon. At sabay-sabay kami na anib. February 18, 2003 at alas 3, ano yun? 3:50 na tayo ng hapon, ako nabautismuhan ni Ka Ato Tobias sa Sinubong, Zamboanga City. So, nag-ayuno pa ako noon bago ako ilubog. Hindi pa ako nabautismuhan, di ba? Siyempre, hindi pa ako nabautismuhan pero nag-ayuno na ako noon. Sinusunod ko na yung mga doktrina noon. Di na nga ako kumakain ng halal noon eh, kahit ano mga delata. So ako yung nagdala sa kanila lahat.
Ayan, yung kapatid ko, ako yung salarin. <laughs> Kumbaga, ay paniwala ko kasi talaga kami, tayo na yung totoo eh. Imagine, no? Dinala ko pa sila lahat dyan. Ate, kasi ganitong kwento niyan. Sinuspindi kasi yan dahil sa pag-aahit lang ng kanyang kilay. Grabe, ganun katindi dati. Tingnan nyo, nag-evolve din talaga, nagbago din talaga, no? Nagkaroon ng pagbabago. Dati pag ano lang, pag-ahit lang ng kilay. O 2009, dahil sa kilay. Yan yung kapatid ko na yan. 2009 siya, dahil inahit niya yung kilay niya, nasuspend siya. Biruin mo, nasuspend lang sa kilay. Pero ngayon, hindi lang pag-ahit, tinatato pa. <laughs> May mga nakikita ko, nakatato pa. Ano pa yung iba? Masyadong unipis. Halata masyadong, ano, talagang nakalinya, oh. Ano pa ang ginagawa ngayon? Atindi mga make-up. At ngayon, meron nga, naghapit na ng maong eh. So, hindi na nasusunod yung pinaka-standard, no? Kasi nga, hindi naman kasi talaga totoo eh. Yan si ate, 2009 nawala dahil sa kilay. Pero, yan ba, sumama ba yan? Hindi eh. Hindi naman yan. Ang sabi kasi sa atin, di ba, pagka umalis ka, ang sinasabi sa atin, pagka umalis tayo, lalo tayong sasama ng sasama. Actually, hindi naman ano, maayos naman yung pamumuhay ni ate. Maayos yung pamilya niya, maayos yung asawa niya, buong pamilya sila maayos. O, matagal na silang naka-exit, matagal na siyang naka-exit. So, hindi naman siya sumama. Actually, nung nandyan ako, masama nga ng, ako pa nga masasabi kong masama ugali eh. Dahil nga, nagiging judgmental tayo pagka nandyan eh. Kasi paniwala kasi natin tayo yung totoo. Paniwala kasi natin tayo yung sa Diyos. Tayo yung kinakausap ng Diyos. Kaya nagiging judgmental tayo. Nagiging palahatol tayo. Yun, naging masama ba yan? Hindi naman naging masama eh. Matagal na yan, ha? 6 years na siyang wala sa iglesia. Pero maganda naman yung kanyang pamumuhay. At hindi totoo na dyan lang sa samahan na bumubuti. Walang ganun. Hindi lang kayo kasi lumabas, hindi lang kasi kayo tumitingin sa labas, naka-isolate kasi kayo sa box. Kaya akala nyo kayo lang yung gumagawa ng, kayo lang yung nagbago yung buhay. Marami sa born again na nagbago ang buhay.
Isa na yung kapatid ko, pastor yun. Yung kapatid ko na yun, addict yun, nambubugbog yun sa amin. Eh nung naging pastor, wala nga pera eh. Hindi nga mayaman eh. At iba yung buhay niya ngayon. Sobrang bait. Ah, ang bait talaga. Dati addict yun ha. So, wag niyo sabihin na kayo lang yung nababago yung buhay dyan. Hindi totoo yun. Maraming mababait na tao. Actually, mas mababait pa nga yung iba dyan. Nasa labas eh, kaysa nasa loob eh. Bago ang buhay sa born again, huwag kayo maniwala na kayo lang dyan ang nagbabago. Kayo driven kayo by fear. Kaya kayo sumusunod dahil may nakakita sa inyo, natatakot kayo masuspinde. Hindi talaga bukal sa kalooban yung sumunod. Dami dyan ginagawang kalokohan sa loob eh. Marami akong kakilala dyan. Hindi nyo, ipagyayabang nyo, 90%, 80%, karamihan sumusunod dyan sa loob. Naku, pakitang tao karamihan dyan. Kayo doon sa mga kapatid na nag-aambagan na, ano, mga matatanda na, wala silang patawad. Ito lang, wala mga patawad yung mga yan sa pag-ambagan kahit babaeng bao. Mama ko babaeng bao na eh. Babaeng bao means, ano, widow ba? Tama ba? Kasi mas sanay tayo sa Tagalog, di ba? Babaeng bao. Mama ko, 72 years old na. Galing Cavite siya. Pinapapunta nyo sa Centris doon sa nagsara yung restaurant para kumain lang. Sila pa ang gumastos nag-ambagan sa gas. Mas malaki pa yung pinamasahe nila sa kinain nila at sila pa ang gagastos doon. Biruin mo, walang patawad yung mga yan kahit matatanda. Tapos kayo nagpapakasasa, nasa Brazil. Ha, grabe, napaka-luxurious, napaka-grabe ang pamumuhay, napaka-lavish. Naka-Ferrari yung apo, yung anak-anakan, naka-Ferrari, merong Lamborghini, merong Ducati. Ito, totoo to ha, hindi to kwentong ano. Ito mga kapatid, hindi to kwento-kwento. Totoo to. Ito yung pinakapaboritong anak-anakan. Merong Lamborghini, merong Ferrari, merong GTR. Magkano yan? Ang GTR lang, magkano? Siguro nasa 12 million. Ferrari, Ducati, meron pa mga big bike, mga BMW na worth 2 million. Eh wala namang mga trabaho. 'Di ba? Tapos yung nag-aambagan, mga mahirap na kapatid sa lokal na mga matatanda. Nagpe-pledge kahit wala nang ano, buong nagtitinda lang ng ano sa bangketa, nagpe-pledge para dun sa copy na monthly naguhulog 1,000, 1,2 ata dati. Kasi ako nag-copy din ako eh. 1,2 ata yung hulog ko dati noon eh, monthly.
Eh merong mga ano, walang-wala, nagpe-pledge din. Tapos, ang aambagan mo, itong merong mga mansion. Anak ng toko, paiyak-iyak pa. Meron pang dextrose. Sasabihin nyo, sige nga, mag-join nga kayo dito, ano, kung merong malakas ang loob dyan na elder, mag-join nga kayo dito sa live. Patunayan yung peke yung sinasabi namin na wala kayong mansion, na puro ay fake ano lang, AI lang, na puro imbento lang, paninira lang. Sige nga, hinahamon ko nga kayo, umakyat nga kayo dito sa live natin. Patunayan nyo nga na peke yung mga nakikita ninyo ngayon na ebidensya. Patunayan nyo, bakit hindi nyo ayaw nyo harapin? Bakit binablock nyo ako agad pagka once ino-open ko na yung pagdating sa nightclub? Bakit binablock nyo na ako agad pagka sinasabi ko na about sa mga mansion? Kasi hindi nyo kasi mapapasinungalingan yung mga ebidensya na yan eh.